Hello guys, good day po. Maayo adlaw po sa inyo tanan. At eto nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series dito sa 1 piso. At dun nga sa huling video natin, nakahunt tayo ng kahit papano pwede na extra metal na year 2016. So tignan natin dito guys kung papalarin tayo sa 50 pesos ulit yung kasama noon. Sana madali na natin dito yung year 2005 na hard to find sa BSP at year 2017 sa NGC. Sana palarin tayo ngayon. So tara guys, hatiin lang natin to sa dalawang batch. So ayan guys, nahati na natin sa dalawang batch para sa ating coin hunting. 50 pesos ulit. Pero bago tayo magsimula, syempre ang aking pasasalamat po sa aking mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir, sa suporta po dito sa ating channel, Coins TV. At lalong-lalo na po doon sa mga nag-share ng ating video at sa mga nagla-like, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video. So malaking tulong po yan kay Coins TV. Siyempre para ganahan na rin tayo sa ating mga coin hunting na ginagawa. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. At umpisahan na natin to guys. Meron kagad tayo ditong black tone kung tawagin or dirty coin na year 2015. So hayaan na rin natin dyan yan sa mga idol natin dyan na coin hunter din. At syempre maraming salamat din po sa inyo, lalong-lalo na sa mga idol natin na coin collector dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta dito sa ating channel. At proceed na nga tayo dito guys. One. Year 2018 na low mint mark. So common lang yan. Ang hinahanap natin doon ay yung upper mint mark. Next coin, 2010. So common. Puro kalawang na to. 2012. Next coin, 2015. Common. At 2018 na low mint mark. So common lang din yan. At ang ating next coin, BSP 2015. So common. Next coin, 2018. Common. 2019 na upper mint mark. So common lang din yan. Next coin natin, 2018.
Na low mint mark. So common lang din. Ang hinahanap natin dyan ay yung upper mint mark. So 2018 na low mint mark pa rin. At next coin natin, hindi na maganda ang kanyang kondisyon. So nagko-corrosion na siya, nasisira na yung ating mga barya. Kahit sa mga NGC na piso natin, meron ng ganun. So hindi na ganun kaganda yung ginagamit ng ating Bangko Sentral sa ating barya, kaya mabilis nasisira. So sayang. Okay, next coin 2015, common. And next coin 2016, ating nahunt ng nakaraan na may extra metal, common. At ang ating last coin dito sa ating first batch, 2019, upper mint mark. So common lang. At ayan nga, bokya tayo dito sa ating first batch. So tingnan natin dito sa second batch guys. Sana swertehin tayo. Uy, gumising ka. <laughs> At pero syempre bago tayo magsimula dito sa ating second batch, baka po hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, Coins TV. Pasuyo na po ng subscribe button dyan guys at yung notification bell, baka po makalimutan nyo. Huwag nyo pong kalimutan para po updated ka po sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update na rin na ginagawa dito sa ating channel. So maraming salamat po sa inyong lahat. At proceed na tayo dito guys, 2004 ng BSP. At 2018. Come on. Next coin, 2013. So sisilipin lang natin to guys. Sa kanyang number 3 guys, sa ibabaw merong extra metal. So hayaan na natin yan guys dahil maliit lang naman. Next coin, 2015. And next coin natin, 2013. Next coin, 2010. So, common. At naku po, ano ba to? Sirang-sira na guys yung ating piso. So sisilipin ko lang guys. Year 2000 yata to. So hayaan na natin dyan yan. Next coin natin, 2018. Common. Next coin, 2018 ulit. Common. At dito pa rin tayo sa NGC na year 2019.
So common. Next coin, 2017. Common. Next coin, 2015. And another 2015. At ito pa isa. Next coin, 2018 na low mint mark. So common lang yan. Next coin natin, 2011. So common. Meron tayong non-magnetic dito, 100% non-magnetic yan dahil sa itsura pa lang niya. So ayan. Year 2002. So hayaan na natin dyan yan. Marami na tayo niyan na itabi. So common. Next coin, 2018, common. At ang ating next coin, 2015, so common. At meron na naman tayo ditong nasisira ng barya. So common, 2015. Next coin natin, 2018 na low mint mark. So common. Next coin, 2018. At last two coins tayo guys. Next coin natin, 2018 na low mint mark. So common. Next coin, 2018 pa rin. At ayan, bokya nga tayo guys. At tayo ay mag-select ng ating eco-coin update. So ito guys, ang i-update natin, 2017 na 1 piso na BSP na die 3. So ayan guys, alamin natin ang status nito ngayong 2024 sa ating website. Ang ating source, ang n.numista. So tara guys, at syempre unang-una pupunta tayo sa ating kaibigan na si Mang Google at i-search lang natin dyan guys, 1 piso BSP. At lilitaw na nga dyan, ayan, Numista. At dito tayo sa magnetic dahil ang 2017 ay kabilang sa magnetic. Okay, at ang kanyang features, ayan, at diretso na nga tayo sa ating i-update na 2017. So ayan guys, ang year 2017 ay may dalawang variation at madalas din i-alok sa atin to, piso na 2017 na BSP. So ayan guys, dito tayo sa ating nahunt na 2017 reverse 2 at reverse 3 ang kanyang variation guys, at ang ating nahunt ay yung reverse 3 na bold letters reverse 3. Ayan, ang kanyang collector's value guys o price appraisal dito sa very fine, extra fine at AU condition, 24 pesos. So same lang silang tatlo at hindi pa siya na-update. So 100% guys, mas mataas to dito sa reverse 2. So kung papansin niyo yung reverse 2 na 2017, ayan, same silang apat, 46 pesos. 6% ang kanyang frequency at ang ating nahunt na 2017 ay itong 5%. Ayan, at ang kanyang price appraisal, pag na-update to, 100% mas mataas to dyan. Okay guys, so ayan ang kanyang status. So masasabi natin ang year 2017 na reverse 2 or reverse 3 ay parehas lang common guys at kompleto na tayo nito sa ating variation na to. Kaya hindi na rin natin kukunin to guys dahil kompleto na rin tayo nito 2017. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong pagsamang muli dito sa ating coin hunting. Sana po ay i-share nyo at i-like yung ating video. Maraming salamat guys. Keep safe always and God bless.